Ka nga. Ano ba susukatin dyan?
Tutulak, pre.
Eh, huwag mo niyong kunin.
O bakit? Nanunulak, kuya.
Eh, kaya nga, huwag niyong kukunin yan.
Para kayong mga siga, nihaharangan yung daanan eh.
Ano, oh, eh, dyan lang kunin.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomALoneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Nasaan yung lalaking kalbo?
Pasok sa loob.
Bawal, sir. Tatabi ta sa loob. Magagalit si Mayor.
Bago lang yan dyan. Bago lang yan.
Ang laki-laki nun eh.
Ito, matagal. Yan, matagal.
Ayun mga yan, natutotoo na yan.
Yan, matagal yan.
Ayun, no, tamo, sumakop pa nga.
Ito, best friend, bago lang yan.
Tingnan mo yun, sinakop pa nga nila yun, oh. Ayun yung original nun.
Ito, matagal na to. Nung bata pa ako, nandiyan na yan. Yung mga bago lang yung mga yan. Ito, matagal na to. Yan.
Halos wala na madaanan yung tao sa kanila eh. Masasagasaan mo. Pag hindi ka nang ganun, babasin na naman si General eh. Babasin na naman siya eh. Kailangan pakitaan na ng pangil. Wala, wala mangyayari.
Ay, masarap oh.
Jen! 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 General! Pasabi mo to, General, oh. May butas. Jen! Jen! May butas. Hindi naman kami bumutas.
Ano Sabi nga kay chairman.
I-report namin tayo. Thank you po. Salamat po. Sana gawaan ng ano, sir, si chairman gawa ng sulat.
Chairman, chairman muna. Ang usapan ko, sir. Tingnan mo, ginaganito nyo.
Ha? Ayan, kunin yan. Lahat yan. Hoy! Kunin nyo. Nakuha ba yun dito?
Sinampay na rin
Naka-video.
Kahit na, sukatin nyo. Hanggang dito yung three meters.
O, saan ba nakalagay kanina?
Kaya nga, may may sasakyan na kasi dito eh. Dumating yung bata eh.
Hindi nga, pina, di ba, sir, pinakiusapan kita?
Oo nga.
Oo.
Kukunin naman namin yun araw-araw.
Ito, hindi, hindi, ganito na lang, ha, ganito na lang. Pag nakita ko riyan, ha? O, yan.
Oo, sige. Walang problema.
Oo. Pag nakita ko rito yan, ah,
Kukunin yan. Magsukat ka. three meters na yan, maximum. Ano na namin to, titulo na namin to.
eh, nasa ba kanina? Nagagalit lang pa sa akin, eh.
Dito nga eh. Eh, may nakaano nga yan. Hindi ako nagagalit.
Hindi ko problema. O, eh, pinasabihan kita, ha?
Oo, kaya okay lang yun.
Pag yan, mamaya nakita ko dyan, o kaya bukas, ha?
Oo, sige, araw-arawin mo pa.
Oo, oh, tato, so, sasabihin ko sa'yo.
Hindi na, ngayon na. Babalikan pa natin. Kunin na natin yan.
O, so, subukan mo kunin yan.
Panyo!
O, ano?
Magsukatan tayo dyan.
Pag nakuha ko yan.
Oo.
Pag nakuha ko yan.
La, la,
Pare!
Hindi mo yan lote, hoy.
ano na namin to?
May sukat yan.
Naka-video yan.
Ah, ayan oh.
Naka-video, naka-video.
Hindi mo lote yan.
Bakit nakita ko sa titulo namin?
Hindi, dalhin mo, baba mo.
Oo, oh, naka-video, bibidyo.
Kaya nga, eh, hindi, eh, hindi naman namin yun eh.
Ikaw ba galit? Araw-araw namin nakakita yan. Nakaharang dito yan.
May nakapadlock yun sa akin, kaya tanggal ko yan eh.
Hindi, hindi. Sir, naka-video na yan. Ayan, oh. Pa-review mo yung video. Nandito. Ha?
May nakaharang ala ka rin na sasakyan.
Hindi mo, hindi katwiran nyo, pare. Hindi katwiran yan. Hindi katwiran niya. Araw-araw yan, eh. Kunin nyo, kunin nyo.
Hindi, ba't mo ito kukunin to? Huwag mo kukunin, boss. Na ano na yan.
Ano, tatawag pa ako ng pulis.
O, tumawag ka. Walang problema sa amin. Huwag niyo kunin yan, bro. Hindi, hindi na, nakaano na kami dito eh.
Pinapagawa nga sa akin eh. Eh, nakaano kasi yung ano eh.
Ayun lang.
Kunin niyo na.
O, hindi, sige, magkano?
Alin? Di ba na-video yan? Naka-video yan, eh. Ha? May video. Ayan, oh, ang dami, oh.
Oo nga.
Oh. Eh, araw-araw nga.
Mag, magsukat ka nga.
Ano ba susukatin dyan?
Ano mo tutulak, pre?
Eh, huwag mo niyong kunin.
O bakit? Nanunulak, kuya.
Eh, kaya nga, huwag niyo kukunin yan.
Para kayong mga siga, naharangan yung daanan eh.
Ano, oh, eh, dyan lang kunin nyo. Oh. Tutulak mo pa ako. Oh, huwag niyo kunin yan, hindi naman.
Pare, naka-video, ha?
Ay, yung isa lang doon.
Hindi, ito lang ang iiwalay namin yan. Ito lang. Dahil ito, sa inyo yan. Ito lang, lahat ng lahat doon, saka nakagano. Ito, iwanan to. Yan, iwanan. Ito, hoy,
Iwan mo nga rito.
O, sige, video kayo.
iwanan, iwanan mo to. Iwanan mo to. Dahil yan, kanila na yan eh. Pero yung mula rito, nakapagano, kuha. Sige.
Siya lang na naman yung nakakabit, sir, ah. Siya lang naman yung nakakabit.
Hindi, hanggang doon lang.
Ay, may isa lang naman yung nakakabit yan eh. Ginawa niya na eh.
O, isa nga lang yung nakakabit eh.
Tapos, kunin nyo na yun sa kabila.
Ayun na nga lang yun doon eh.
Kunin nyo na yun sa kabila. Kunin nyo sa kabila.
Yan kunin mo.
Jeng, hindi yan, Jeng. Mabuhay na ito. Apat na ano yan, hanggang limang metro.
Oo.
Ito Moriones na to.
three meters maximum. three meters maximum.
Sir, hanggang limang metro tong Moriones.
three meters maximum.
Hindi three meter. Tiga saan ka ba?
Ipakita mo sa akin yung five meters mo.
Dito ka ba pinanganak?
Eh, simple.
Dito ako pinanganak.
Oh, oh kahit na, magpakita ka sa akin ng papel mo.
Tama na, tama na, tama na, tama na, tama na.
Pakita mo yung papel mo.
Pakita mo yung papel mo. Oh, yung maximum, M M D A.
Oh, eto, may papel kami.
Oh, M M D A.
Oh, yan.
Yung sa M M D A.
Hindi, ayan, presidente na nga galing yun eh.
Mabuhay lane.
Presidente may utos nito.
Oh.
Bakit yung sa iba nyo doon? Wala pa nga.
Huwag ka na magturo, huwag ka na magturo.
Kaya nga, eh, magparehas lang tayo.
Oo, eto na, eto na ha.
Jane, tinanggal na natin yung tinuturo niya.
Huwag, huwag mo na ibalik yan, pare ha. Huwag mo na ibalik. Tapos na. Ha? Pag nakita ko pa yan, mamaya kukunin ko na yan. Tama na, tapos na, ha? Oo. Pare, huwag ka magalit.
Ina-underdog nyo kami mga
Hindi ako
Kasi,
empleyado eh.
nagagalit.
hindi, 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 huwag ka magalit sa akin, ha? Dalawang beses kita kinausap.
Oo nga.
Oo, tama na, tapos na.
Tapos na.
Oo, yun lang, ha? Kaya pag nakita ko uli yan, huwag ka na magagalit. Ha?
Kung walang problema, tampo kunin mo na kaagad.
Oo, hindi, tama yan, ha? Ikaw na nagsabi niyan, ha? Nagdalawang beses kita kinausap, eh. Kinukuha nila ito, eh. Property ng gobyerno to. Dalawang beses ko na sinabihan, dalawang beses ko na sinabihan. Pag mabuhay lane yan, lima yan.
Ito kasi, mabuhay lane to, limang metro.
Limang metro yan.
Ito talaga sukat nito sa may Moriones. Lahat yan, pag Etong Moriones na to, matagal na to, limang metro to. Hanggang doon yan, hanggang doon sa akin, hanggang dito.
Ito, pag mabuhay lane to, five meters yan.
May kasi iba-iba ang sukat eh, pero sa Moriones, lima hanggang apat na metro dito.
Saka hindi na yon. Kinuha na ni siya eh. Ah, kitang-kita naman kanina eh.
Saka two times na namin sila kinausap, nakipag-usap kami maayos sa kanila. Saka ayoko lang sisigawan nila yung general foreman namin. Tapos tutulak yung mga tao namin. Siyempre kami, nakikiusap kami. Dapat sumunod naman sila.
Pwede nyo ng ano? Ano yung bareta? Ano yung bareta? Bareta, one. Kasi yung bareta.
Oh, sampa na.
Pasok niyo, Jen. Pasok niyo doon sa may bodega. Lahat yan. Pag ano natin, sa bodega lahat yan.
Oo.
Pero huwag kang magagalit sa amin. Two times ka namin kinausap.
Wala na tayo pwede pagsabihan dahil kinausap ko na siya, ha? Sige na.
Wala, lagyan mo ito.
Wala na, tali lang.
Mga ngayon, Moriones ito sa may tapat ng uh, Plaza Moriones, malapit sa may P I Hotel dati. Uh, malapit sa may Best Friend. Uh, location ito, ang Moriones. Nakita lang ni General itong uh, mga bakod na bakal na to. Ang sinabi niya, uh, dalawang beses na nadaanan. Pangalawang beses na ngayon at nandito pa rin yung bakal na yun. As you can see naman kanina, uh, nakaharang dito mismo sa bangketa. Ang kiniklaim kasi ng uh, may-ari is uh, three meters daw. Ang sinasabi nila General Sukat, uh, Richard uh, Valencia, mabuhay lane ito. Kaya sagad ito hanggang dun sa hanggang four meters ang sinasabi nila, nila Sukat sa kanila Richard Valencia. No? So kaya pinagkukuha itong mga bakal na to.